Mukhang ginagaya nga ni Giannis Antetokounmpo itong diskarte ni LeBron James para nga mas mag-improve pa sa kanyang paglalaro. Well mga idol, lumabas kasi itong recent video ni Giannis Antetokounmpo na kasama niya nga ang one of the greatest players to ever play the game na si Hakeem Olajuwon. Isa nga siya sa kilala mga idol na may matitinding post game. Grabe ang footwork in the post at talaga naman kapag na-post yan kaneto, abay parang laging easy score na lamang para sa kanya. Kaya naman mga idol, noong taong twenty eleven matapos ni LeBron James na matalo sa Dallas Mavericks sa N B A Finals at na-expose nga ang kanyang weak post game, ay ito, dumiretso nga siya kay Hakeem Olajuwon para nga i-improve ang kanyang paglalaro sa poste. And nagbunga nga yan mga idol dahil sa mga sumunod na season, abay talagang si LeBron James ay meron ng deadly na rin na post game. At yun nga mga idol, hanggang ngayon sa team ng Los Angeles Lakers ay nagagamit niya pa nga rin at parang bihasa na nga rin si LeBron James in playing in the post. Maganda na rin ang kanyang footwork. At mukha ngang yan ang ginagayang diskarte, ginagayang pattern ni Giannis Antetokounmpo. Gusto niya nga rin yata na mag-improve ng matindi significantly ang kanyang game in the post. Kilala natin si Giannis Antetokounmpo na matindi sa fast break at talaga namang unstoppable pag hawak niya ang bola and downhill ang kanyang paglalaro. Pero yung kanyang post game mga idol ay masasabi natin medyo hindi pa nga gano'n na nae-ensayo. At ngayong off-season nga, itong si Giannis ay mukhang gusto na mabago ang istoryang yan. Kaya naman itong si Hakeem Olajuwon na ang kanyang pinuntahan. Mukhang ang gusto nga rin maranasan ni Giannis Antetokounmpo ang glow up na naranasan ni LeBron James pagdating nga sa kanyang post-game. At kitang-kita nga natin dito sa dalawang video clip na to mga idol na halos dekada ang pagitan, na parehas na parehas ang bubong, pati na nga rin yung kulay yellow na air conditioning ay ganun na ganun pa din. So, confirmed nga na itong si Giannis ay nasa gym neto ni Hakeem and trying to improve his game. Nakita niya na wow, grabe ang naging improvement ni LeBron James nang siya'y mapailalim dito kay Hakeem. Bakit hindi ko subukan at ma-improve din ang aking paglalaro? At kung talagang mag-improve din ang paglalaro ni Anthony Antetokounmpo mga idol in the post, abay talagang another weapon na naman sa kanya ito offensively. Hindi na lamang siya katatakutan pag siya ang may hawak ng bola in the fast break, kundi pag nakaposte na rin siya mga idol ay katatakutan na nga rin ng ibang mga N B A teams. Dahil sa panonood ko kay Giannis mga idol in the past few years, kapag siya nga ay pumoposte ay rekta fade away. Imbes nga na gamitin niya yung laki ng kanyang katawan, yung muscle, yung tangkad niya mga idol, para nga ibuli ang mga bumabantay sa kanya.
And it looks like mga idol, next season, yan nga mismo ang ating mapapanood mula dito kay Giannis. So let's see nga mga idol, ating abangan kung ito bang panggagaya ni Giannis Antetokounmpo sa diskarte ni LeBron James para nga ma-improve ang kanyang paglalaro sa pamagitan ng paghingi ng tulong kay Hakeem Olajuwon ay magbubunga nga agad para kay Giannis. Tingnan natin mga idol kung magkaka-glow up din ba ang postgame ni Giannis Antetokounmpo next season at madadagdagan ba mga idol ang kanyang offensive arsenal? Yan ang ating abangan mga idol dahil halos two weeks na lamang nga mag-uumpisa na ang preseason.